Magandang hapon po, Ginoong Ramirez. Ako nga po pala si Arranchado Ann Dominic.
At ako naman si Del Mundo Jelamay.
Ako naman po si Dupal Alshina May.
Ako naman po si Litihio Chami.
At ako naman po si Tabanao Rizdan.
At kami ang Tagapagpanayam! Ang paksa ng aming panayam ay patungkol sa buhay kolehiyo. Mga karanasan ng mag-aaral habang siya'y nag-aaral pa sa kolehiyo. Ngayon naman ay kikilalanin natin ang ating kapanayam. Magandang araw po, Ginoo. Pwede po ba naming malaman ang iyong pangalan?
Ako si Rex Chan V. Herbias.
Saan ka po nag-aral ng kolehiyo at ano ang kursong iyong kinuha?
Ako ay nag-aral sa C T U Moalboal Campus at ang kurso na aking kinuha ay Bachelor in Elementary Education.
Maraming salamat po. Ngayon naman ay may inihanda kaming limang katanungan na makakatulong sa amin upang malaman ang iyong mga karanasan sa buhay kolehiyo.
Bilang isang mag-aaral na nakapagtapos na ng kolehiyo, ano ang pinaka di malilimutang karanasan mo at bakit ito tumatak sa iyo?
Siguro para sa akin, dahil ako ay nagtapos na ng kolehiyo, ang di ko malilimutang karanasan sa kolehiyo ay ang aking field study sa mga iba't ibang paaralan sa elementaryang pampubliko at pribado. At ang isa pa sa mga hindi ko malilimutang karanasan sa kolehiyo ay ang aking practicum na eksperyensya uh, sa loob ng ilang buwan sa dalawang pampublikong paaralan sa elementarya, dahil dito nahubog at nagturo sa akin kung, ano, kung gaano kahalaga ang aking propesyon.
Maraming salamat po sa iyong tugon at dumako naman po tayo sa pangalawang tanong.
Base sa iyong sinabi na tumulong ito upang hubugin ang iyong sarili para sa iyong propesyon, ano ang natutunan mo mula sa karanasang iyon?
Ang natutunan ko sa karanasang iyon ay kung gaano kahalaga ang pasensya bilang isang guro para sa iyong mga estudyante at magiging estudyante. At kung gaano rin kahalaga na mahalin ang iyong propesyon dahil ito ang nagbibigay sa iyo ng lakas at diskarte upang mas mapabuti pa ang iyong pagtuturo bilang isang ganap na guro.
Maraming salamat po sa iyong tugon at ngayon dumako naman tayo sa susunod na tanong.
Kung ang pinaka di malilimutang karanasang iyon ay isang malaking punto ng pagbabago sa buhay mo, paano nito hinubog ang iyong pagtingin sa iyong sarili at sa iyong mga pangarap bilang isang estudyanteng kolehiyo?
Sa aking personal na opinion, naging malaking parte ng buhay ko ang mga di ko malilimutang karanasan sa kolehiyo.
Hinubog nito ang aking pagtingin hindi lang sa aking sarili, kundi pati na rin sa mga kabataang magiging parte ng buhay ko. Nagbigay ito sa akin ng inspirasyon upang malampasan ang anumang pagsubok at pag magkaroon ng kumpiyansa sa sarili. Ito rin ang isa sa mga dahilan kung bakit napasa ko ang board exam bilang isang guro sa kagustuhang maging parte at makatulong sa mga kabataang nangangarap.
Maraming salamat sa iyong tugon. Ngayon ay dumako naman tayo sa pang-apat na katanungan.
Bilang isang estudyante ng kolehiyo, ano ang iyong mga kalamangan laban sa iyong mga kapantay?
Bilang isang estudyante ng kolehiyo, ang masasabi kong kalamangan laban sa aking mga kapantay o mga kaklase ay ang pagiging masipag at madiskarte. Hindi naman ako ganun katalinuhan, pero ang masasabi kong kaya ko naman makipagsabayan sa mga matatalino. Basta may sipag, may, bu- may magbubunga talaga yan. Tandaan mo, hindi ka tatraydorin ng iyong pagsisikap. Sabi nga nila, matalino man ang matching, naiisahan din.
Maraming salamat sa iyong tugon. Ngayon naman ay dumako tayo sa panghuling katanungan.
Para sa huling katanungan, kung bibigyan ka ulit ng pagkakataon, gusto mo bang maranasan ulit ang mga naranasan mo na? At bakit?
Siguro kung bibigyan ako ulit ng pagkakataon na maranasan ulit iyon, opo, gusto kong maranasan ulit ang pagkakataon na iyon nang walang pag-alinlangan dahil gaya nga ng sabi ko, ito ang isa sa mga naging rason kung ano ang nakamit ko ngayon. Pero kung bibigyan ako ng pagkakataon na baguhin iyon, may babaguhin ako at yun ay mas ibibigay ko pa ang galing ko at gusto kong magbigay ng inspirasyon sa mga estudyante at kabataan gamit ang kwento ng buhay ko na walang mahirap na pangarap pag nasa puso mo iyon. Kaya laban, future magtutudlo.
Maraming salamat po sa pagtugon sa aming mga katanungan at sa iyong buong partisipasyon sa aming panayam.